So dito guys, ganito pag namatayan. So, tingnan nyo. Lalaki dito sa bahay, ang dami nila. So ako lang mag-isang babae natira dito sa bahay. So nagkukulong ako dito sa kwarto. Hindi ko pwede lumabas. Ayan no. Actually, hindi pa dumarating yung iba eh. Ayan sila oh. Sa C C T V ako nakamonitor. Ayan, ayan oh. O, tas yun. Tapos ayun oh. Oh. Yan sila nagtutumpukan. Oh. First day nila ngayon dito sa bahay. So meron pang dalawang araw kasi hanggang tatlong araw yan sila dito guys. Ganyan yan dito pag namatayan. Oh, ayan oh, alaga ko yun oh. Alaga kong bunso. O, diba? So yung T V namin ang laki-laki. Ayan oh. Kasing laki na ng kama ko. Still monitoring pa rin sa Makkah.